Kung nasa Japan ka at naka-spouse visa, mahalagang tandaan na kailangan mong mag-report sa immigration kapag nag-divorce kayo o kung pumanaw ang iyong asawa na nagsilbing guarantor ng visa mo. Nakasaad ito sa Immigration Control and Refugee Recognition Act, Article labing siyam hanggang labing-anim. Sakop nito ang may Japanese spouse visa, Spouse of Permanent Resident Visa, at Dependent Visa, pero kung permanent resident ka na, hindi ka na kailangan mag-report. Dapat itong gawin sa loob ng labing-apat na araw matapos ang divorce, annulment, o pagkamatay ng asawa. Kapag hindi, violation ito at maitatala sa record mo, na posibleng makaapekto sa susunod mong visa application. Tandaan, kapag wala na ang asawa, hindi na valid ang spouse visa at hindi na ito pwedeng i-extend, kaya kailangan mag-apply ng ibang uri ng visa para makapag-stay sa Japan. Sundin ang patakarang ito para iwas abala at problema sa immigration.